Welcome back na naman sa channel ko. Ngayon may ibabahagi na naman ako na panibagong ritual. At kung bago lamang napadaan, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Hanggang ngayon ba ay nagmamatigas pa rin ba ang partner mo sa'yo? At hanggang ngayon ay hindi pa rin siya nagpaparamdam o kumukontak sa'yo dahil sa napakatigas ng kalooban niya at napakataas ng pride niya. Gusto mo ba na tatawag siya sa'yo instantly pagkatapos mong magawa ang ritual na ito? Pwes gawin ito na buo ang loob at tiwala mo. Pwede ito gawin sa kahit na anong araw o oras na gusto mo as long as naniniwala ka sa mga ganitong pamamaraan. Ito'y napakasimple at napaka-epektibong ritual basta magtiwala ka lang. Ang gagawin mo lamang, kumuha ka ng isang buo ng dahon ng laurel at kumuha ka rin ng kahit na anong kulay na panulat at isulat mo ang pangalan at apelyido niya ng isang beses at sa ibaba ng pangalan niya, isulat mo rin ang kanyang contact number o kahit na anong contacts na meron ka sa kanya. At sa likod ng dahon ng laurel, isulat mo, call and text me now. At pagkatapos mo nang masulat ito, hawakan mo muna ang dahon ng laurel, mag-focus at mag-concentrate ka, pakaisipin mo siya at ibulong mo ang mga salitang ito. Pangalan at apelyido, sa kapangyarihan ng dahon ng laurel, ako ay tatawagan mo ngayon mismo. Ibulong mo lamang ito ng tatlong beses. At pagkatapos, ilagay mo itong dahon ng laurel sa likod ng case ng cellphone mo o di kaya sa wallet mo o sa bulsa mo at dalhin mo ito kahit saan ka man magpunta. At sa tuwing ikaw ay matutulog, pwede ito ilagay sa unan mo at uunanan mo ito buong magdamag at panigurado ngayon mismo ikaw ay tatawagan niya. At kinabukasan, pwede mo itong kunin sa tuwing ikaw ay aalis, pwede mo ito bulungan sa kahit na anong oras na gusto mo. At kung gusto mo nang ihinto ang ritual at naging okay na kayo, ay sunugin mo lamang ang dahon ng laurel. At kung kayo ay may katanungan, mag-comment lang po kayo sa baba. Maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.